Breaking news! Sa utos ni President Donald Trump na atakihin ang isang sasakyang pandagat na nagmula sa Venezuela habang ito ay nasa vicinity ng Southern Caribbean. Tinamaan ito ng missile attack ng U S forces. Wasak na wasak ito. Kumpirmado, labing isa ang nasawi. Bakit ito pinaatake ni President Donald Trump? At ayon sa ibang mga eksperto, ang naturang pag-atake ng United States of America ay isang paglabag sa International Maritime Law. Yan ang ating pag-uusapan sa videong ito. Pero bago ang lahat ay huwag kalimutang mag-subscribe. Samahan na rin ng matamis mong like ang videong ito at i-click ang notification bell. Napakalaki kasing tulong yan para sa aming mga content creators. Maligayang pagbabalik mga kaibigan. Kumusta kayong lahat? Ngayon ay September five, twenty twenty-five at nagbabaga at napakabagong balita ang ating ihahatid sa inyo. Ito ay tungkol sa isang madugong pag-atake ng United States of America sa isang sasakyang pandagat na nagmula sa Venezuela. Bago ang pag-atake ng Amerika, matagal nang nagkakaroon ng hindi magandang ugnayan ang presidente ng Venezuela na si Nicolas Maduro at si Donald Trump. At katunayan, nitong nakaraang August seven, nitong taon na ito mga kaibigan, isang U S Attorney General na nagngangalang Pam Bondi, nag-anunsyo ito at meron pang bounty. Ayon sa kanila, magbibigay sila ng fifty million dollar na reward kung sino ang makapagtuturo sa kinalalagyan upang maaresto ang presidente ng Venezuela na si Nicolas Maduro. Inakusahan ng United States of America si Nicolas Maduro na isang trafficker ng ipinagbabawal na gamot. Buhat pa noong taong twenty twenty, si Nicolas Maduro ay nahaharap na sa isang formal na kaso. At ang kaso na ito na sinampa ng United States of America laban kay Maduro ay tungkol sa trafficking ng ipinagbabawal na gamot. Ayon sa U S Attorney General na si Pam Bondi, itong si Nicolas Maduro ay threat to the national security of the United States of America.
Mariing itinatanggi ni Nicolas Maduro ang accusation ng United States of America na siya ay threat to the national security ng bansa. Pero ganun pa man mga kaibigan, hindi nagpapatinag ang United States of America. Nito lamang nakaraang araw, ang Amerika ay nag-deploy ng mahigit apat na libong U S military personnel sa Caribbean waters. Matapos nito ay nagdagdag pa ang United States of America ng maraming mga barko, submarines, kasama na ang aerial intelligence. Talagang pinagplanuhan ito ng Amerika. Ito mga kaibigan ay ayon na rin sa utos ni President Donald Trump. Ngayon, merong isang sasakyang pangdagat na nagmula mismo sa Venezuela. Walang kamuwang-muwang ang naturang sasakyan na binabantayan na pala siya ng U S military personnel. Habang ito ay naglalayag sa southern part of Caribbean, lumipad ang missile ng United States of America at tinarget ang naturang sasakyan. Hindi ito nakaligtas. Wasak na wasak. Ayon sa ulat, mismong si President Donald Trump ang nagsabi at ibinalita ito ng C N N na sa naturang pag-atake ng United States of America, labing isa katao ang kumpirmadong nasawi. Of course, hindi mawawala ang katanungan kung bakit ito ginawa ng United States of America. Hindi naman sila basta-basta na lang mang-aatake ng barko ng walang dahilan. Ang dahilan mga kaibigan kung bakit ito tinira ng U S forces ayon kay President Donald Trump, ang naturang sasakyan na nagmula sa Venezuela, karga nito ang napakaraming mga ipinagbabawal na gamot. Ayon kay Trump, dahil sa kanilang intelligence ay alam na raw nila ito at hindi nila ito papayagan na kumalat pa sa iba't ibang bahagi ng mundo, lalong-lalo na sa kanilang bansa. Meron daw silang karapatan na protektahan ang kanilang bansa na maipasok ang nasabing mga ipinagbabawal na gamot. Kaya naman ayon kay President Donald Trump, so we took it out. Ayon kay Secretary of State na si Marco Rubio, ang U S military ay nagsagawa ng lethal strike. Kapag sinabi nating lethal strike mga kaibigan, talagang nakakamatay. Tinawag pa ng Amerika na ang mga taong nag-ooperate dito ay mga narco-terrorist organization. Pero sa ginawang pag-atake ng United States of America, may ginawa ang presidente ng Venezuela na si Nicolas Maduro. Nagdeklara ito ng state of maximum readiness. Ito mga kaibigan, ayon sa kanya, upang depensahan ang kanilang bansa sa nasabing U S military threats. Kasunod ng pag-atake ay pinakilos na ni President Donald Trump ang maraming mga warships nito papuntang Southern Caribbean. Ayon naman sa mga legal expert na nagpa-interview sa B B C na ang naturang airstrike na isinagawa ng U S forces sa Caribbean Sea maaaring Ito ay lumabag sa international human rights at maritime law. At ang U S defense officials, nang hingan ito ng pahayag tungkol sa naturang pag-atake, ay nag-decline ito na magbigay ng karagdagang mga detalye maliban sa footage na inilabas mismo ng Office of the President of the United States of America. Kitang-kita mga kaibigan na sapul na sapul ang naturang sasakyang pandagat. Ayon sa pagpapaliwanag ng ilang mga eksperto na ang ginawang pag-atake ng United States of America ay maaaring lumabag nga sapagkat meron kasing batas na kapag ang isang barko o alinmang sasakyang pangdagat na dadaan sa international waters ay hindi ito kailangan o hindi ito dapat pakialaman. Pwede lamang itong pahintuin kung merong tinatawag na hot pursuit. Pero ang ginawa ng United States of America ay talagang tinira ito ng missile. Wala raw problema kung pinahinto lang ito ng puwersa ng United States of America. Ibang usapan na raw kapag ito ay pinasabog na. Marami ang mga nagsasabi na sa naturang pag-atake ng United States of America sa nasabing sasakyang pandagat, higit pa raw ito sa sinasabi ng Amerika na ang laman nito ay mga ipinagbabawal na gamot, kundi malaki ang possibility na ito ay dahil sa matinding galit ni President Donald Trump sa presidente ng Venezuela. Nagsisilbi rin daw itong babala para kay Maduro. Ipinamumukha di umano ni President Donald Trump kay Maduro
na mali ang kanyang binabangga.
Dahil sa ginawa ng United States of America ay palala ng palala ang hidwaan sa pagitan ni President Donald Trump at ni Nicolas Maduro. Ano kaya ang magiging susunod na kapalaran ng magkabilang panig? At ang kasagutan sa katanungan na yan ay isa sa ating mga tututukan dito lang sa channel na ito. Kaya kung gusto mo ang ganitong mga content at baka naman bago ka lang sa channel na ito, baka pwedeng makahingi ng kaunting pabor. I-subscribe mo na ang napakaliit nating channel na ito. At mga kaibigan, hanggang dito na lamang muna ang video ito. May God bless you and thank you so much for watching. Goodbye.